Hey guys, good morning. So, kasama natin si Mrs. So, papunta tayo ng ano, samahan nyo kami guys, pupunta tayo ng Baguio. Baguio City. Ganap na mag alas 3 ng umaga. Tara guys, samahan nyo kami. Guys, oh. Grabe yung ano, tignan mo, may dumi guys. Oh. Ang dumi. Hmm? Pa. Hmm? Eto na kami. Tara guys, oh. Ayan. Welcome to Baguio. Hmm? Nakarating din. Oh, sakit lang ng mata ko. Dito, tawid tayo dito. Nagkamuta-muta na yung ano ko. Tararan. Tararan, tararan. Yung mga igorot. Dito, may picture tayo dito. Dito sa harap. Gusto mo dyan ka?
Ay, ang pangit ng ano ko.
Dito muna ha. Apat. Nasa taas eh, ikaw muna dito.
Wow!
Dito muna ha. Apat. Nasa taas eh, ikaw muna dito.
Guys, oh, daming pwedeng mabili rito.
Magkano ganitong crinkles, ate?
Gusto niyo mga souvenir pag uwi, pasalubong. Yan, pwede kayo dito bumili. Then ito, mga <clears throat> ito, may sticker din. Yan. Oh, bumili ako ng sticker para souvenir. Tapos ito. Dito lang yan guys. Pag lumabas ka dito, makikita mo. Yun. Yun guys, kung gusto niyo mag-bike dito, 150 lang yan, parang per hour lang ata siya. Kaya mas maganda, mas mainam dito pag kasama yung pamilya niyo. Welcome to the Baguio City. Yan. Ito yung sa Fordham Park.
Ngayon tanong natin. 75. Ha? 75 pesos. Yan?
Ito guys, so kaso lang hindi kami makasakay kasi walang <laughs> pambayad. Hanggang nood-nood na lang kami. Sa Fordham Park to. 200 lang daw isang bangka.
Siyang lima.
Yeah, wait, kami.
Amat bye-bye dito, no?
Hindi naman kasya to, love.
Hmm?